Good morning! Good morning, good morning! Happy Sunday, everyone! Today is March 24. So, meron ako dito nabili noong weekly promo ni Puregold last March 20. And ngayon ko lang ito i-open kasi nga medyo busy. So, tingnan natin yung mga nahakot ko noong weekday promo kay Puregold. So, dahil nga weekday promo noong March 20, meron tayong nakuhang P-Wallet. Yes, meron tayong nakuhang P-Wallet from Puregold. So, ang worth ng nakuha natin P-Wallet, guys, is 983 pesos. Kung paano tayo nagkaroon ng mga to, yun yung aking i-reveal for today. So, i-unbox natin yung aking mga napamili from Puregold worth of 2,749 pesos and meron nga tayong P-Wallet na 983 pesos. O, diba? Laking tulong din yun, mga kasari, mga mi. So, ito nga, i-unbox natin yung ating box. And mamaya, malalaman ninyo kung bakit ako nagkaroon ng P-Wallet from Puregold. So, ito na nga yung mga participating items na kay Puregold. First is, kapag bumili tayo ng Modess, magkakaroon tayo ng tatlong pack ng Modess, magkakaroon tayo ng 141 pesos na free wallet. So, yon. So, kumuha ko ng one deal to, kasi katatlo. So, pag per piece ko guys, binebenta si Modess is 7 pesos. So, second two deals. Kumuha ko ng 3 deals kay Modess. Modess, Modess, Modess. Then, nagdagdag din ako ng mga bebebentang item na hindi kasali sa pa-weekday promo ni Puregold. Gaya nito, meron akong nakuhang dalawa. So, ang sister na violet. So, ang benta ko nito is, kapag per piece, 7 pesos. Then, pag isang buo, 30 pesos. Kumuha ko ng dalawang Max Candy. Max Candy natin, dalawa. So, binebenta ko to sa tindahan ng 4 pieces, 5 pesos. And dahil nga kumuha ko ng dalawa, meron silang pa freebie. Kapag kumuha ka ng dalawang pack, merong free na ramen na dalawa. So, dagdag kita yon mga sis. So, dahil kay ramen, meron akong dagdag kita na 32 pesos. So, di ba? Ang saya kay Puregold. May P-wallet ka na, may freebie ka pa. And next item, kuha ko ng 1 pack na buy 10, Chuckie na maliliit. So, ang benta ko dito sa tindahan is 16 pesos. Then, of course, kumuha din ako ng 5 pieces na Lucky Me Pancit Canton Calamansi. Ang benta ko sa tindahan is 17 pesos. Kayo mga mi, mga kasari, magkano nyo binebenta si Lucky Me Pancit Canton sa inyong mga tindahan? Comment down below. Then, next box. Ito na yung aking next box. So, kanina sa first box, nakakuha ako ng 2 deals dun sa Modest. So, ito na yung pang third deals. Kasi nga, bawat isang Aling Puring member, kailangan ang minimum niya na limit is 3 deals. So, 3 deals ako kay Modest. So, 141 times 3 is, magkano na yon? Kasi naka 3 deals tayo kay Modest. 141 times 3, may nakuha tayong 423 pesos kay Modest. So, yon. And next item, kumuha din ako nito. Buy Kopiko Brown. So, buy 10, get 1 free. So, may dagdag kita tayo na 17 pesos kasi nga may pa-free siyang isa. So, 17 pesos guys yung bentahan ko ng Kopiko. Then, next, kumuha din ako nito. Century Tuna Flexing Oil. Ang benta ko sa tindahan is 35 pesos. Then, kumuha din ako ng mga ganito, granules. Tatlo. Ang benta ko sa tindahan is 25 pesos. Then, ito, apat na mayonnaise. Ang benta ko sa tindahan is 40 pesos. Next, meron akong nakuhang Great Taste Premium. Ang benta ko sa tindahan naman dito, premium is 23 pesos. Then, of course, sa isa sa mga kasali sa pa-weekday promo ni Puregold, si Champion. So, kay Champion, guys, ang isang deal is Pag 6 ties, so pag 6 ties, makakakuha tayo ng 280 pesos na P-Wallet. So, bawat isang pack ng ganito is 93 pesos. May lamang 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces. So, bale, lumalabas ng puhunan ni Champion, 93 divided by 6 is 15 pesos. So, pwede natin siyang itenta sa tindahan ng 17 pesos. So, 6 deals, ay 3 deals yung nakuha ko kay Champion. So, ito yung first deal. 1. 2 deals lang pala yung nakuha ko kay Champion. 1. Kasi kulang. 3 deal, mag 3 deals sana ako kay Champion, kaso nga kulang sila ni stock. So, na 2 deals lang tayo. So, naka-avail tayo ng 2 deals kay Champion. So, 280 times 2 is nagkaroon tayo ng 560 P-wallet dahil sa ating nabiling Champion Powder. So, ito guys, yung aking napamili noong weekday promo ni Puregold worth of 2,749 pesos. And yun nga, nakita nyo naman, meron akong nakuhang P-wallet plus freebies. So, Puregold, baka naman. So, ang saya-saya talagang mamili kapag weekday promo at maraming freebies. Lalo na yung mga promo items ay happy-happy ang tindera kapag ganon. So, ito guys, yung aking napamili. And sana sa mga kasari ko dyan na hindi pa nag-try kay Puregold, pwede nyo itry. And mag-member na rin kay Aling Puring para magkaroon tayo ng mga pa-free na P-Wallet. So, yun muna for today. Happy selling everyone and have a blessed Sunday.